Nako, eto, yari ka ngayon, Boying. <laughs> Ginisa ya, tila yata ginisa sa pagdinig nung kala Senator Rodante Marcoleta, itong si Boying. No, may mga tinanong si Rodante Marcoleta sa kanya. At pag-uusapan din natin si Zaldy Co. Yari ka, wanted ka na kay <laughs> Senator Rodante Marcoleta. At tila yata ipapatawag na si Romualdez. Nag-usap yata si Tito Sotto at si Marcoleta, nagkasundo na total naman, eh, ang bagong speaker naman, eh, patawag na si Zaldy Co. Di ba? O, bibigyan yata na sampung araw to eh, no? O, ito, mas maganda, pakinggan nyo muna.
Isda.
Secretary Dizon, yung mga severely
From the, the,
uh, unang-una, Secretary, sa napakalaking the Secretary.
Uh, Senator Bam.
May I ask my questions to the Secretary? They're just few.
Go ahead, please.
Uh, Secretary Remulla, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Mm-hmm.
Welcome po sa Senado.
Senator Bong Go, kasi siya yung, okay lang. Sige, thank you.
Thank you, Senator Go. Uh, Secretary Remulla, maaari po bang magbigay kayo ng update uh, pagdating sa mga kaso na na-file na o ipa-file pa
Ang, ang, ang i-update lang sa inyo niya yung kay Pangulong Duterte. <laughs> Hindi, ako tingin ko ah. Di ba?
natin sa mga kasabwat dito sa napakalaking korupsyon na nangyayari sa ating bansa?
Naku po! Wala po yan! Si whistleblower yan eh. Sabi ng sabi niya karami, whistleblower daw siyang ilalantad. Naunahan na ni Senator Rodante Marcoleta. Nasaan na yung whistleblower mo? Ang accomplishment niyan, siya sabi ng iba, pagpapahuli kita Tatay Digong. Di ba? O, ano ba yung, ano ba inaano mo sa flood control? Tapos gusto pa maging ombudsman yata. <laughs> Maawa naman kayo sa Pilipinas. Parang awa nyo na. Di ba? Nag, hindi pa nga kayo nagiging mabisa sa posisyong yung yan. Aangat na naman kayo. Mario Joseph naman. Di ba? Gawin nyo muna, gampanan nyo muna maigi ang posisyon na yan bago kayo tumalon sa isa. Ha? Kawawa bansang Pilipinas.
Yung mga final po kasi ni Secretary Dizon uh, went straight to the Ombudsman. So hindi po namin hawak yon. Ang ginagawa po namin ngayon, we have collated five cases already to the N B I. And then nag-meeting po kanina sa D O J about the cases that we will be filing very soon on this matter. And these are the ghost projects. Yun po yung una aming inuna.
So uunahin niyo po yung Ghost Project.
Yes, sir.
Isusunod po ninyo pagkatapos ng investigasyon ni Secretary Dizon yung mga severely substandard.
Yes, sir. The substandard will, will come next. And of course, uh, yung ano, yung, yung, yung sistema po na ginagamit
Tapos na, sir. Tapos na mag-imbestiga. Saka kayo mag-iimbestiga. <laughs> Di ba? Nakakatawa.
Second demotion. Ano yun? Mag-iimbestiga kayo tapos na mag-imbestiga. Di ba? O, huli na eh. Huli na kung sino eh.
Para ho sa conspiracy, kasi para ho conspiracy, we're looking at that angle first. Kasi it's, this, it's, it's like a conspiracy between some people from D P W H, contractors, and legislators, and uh, probably some other people. Yun po yung aming pinag-aaralan.
Secretary, ang, ang hinahanap po ng taong bayan, lahat ng mga kasangkot ay managot. No? And I trust that the, the Justice Department will, will do that. Pero ang isa rin pong hinahanap ng tao, yung mabilisang, uh, agarang at mabilisang aksyon. No? The President uh, mentioned this flood control on during the SONA Day. July twenty-eight po yon. So July twenty-eight, it's already uh, September, baka po magdadalawang buwan na po yan. Hinahanap po ng tao yung lunas dito po sa isyong ito. So can we get a commitment na isa po ito sa priority ng D O J at binibigyan po ito ng tamang pansin at yung corruption pong nakikita natin ay mahanapan po natin ang tamang solusyon at yung mga managot ay talagang makulong at makasuhan?
Uh, we make that commitment uh, to the Filipino people. Hindi ho namin
Nakaraan si Harry Roque. Kung makapagsalita ka, agad-agad. O, hindi, wala pa, malagot po yan. Ngayon, si Zaldy Co. Parang hindi ka yata, nag, parang tahimik yata kayo. Hindi, totoo lang, di ba? Oh, si Harry Roque nakaraan, akala nyo, hindi naman sa kinakampi ako si Harry Roque. Kung may mali siya, mali siya. Pero yung pagtrato nyo naman. Oh. O ngayon, pag napatunayan to, halimbawa lang, kung mapatunayan si Romualdez, sana yung trato mo sa iba, sir, yung kay Digong. Yung ginawa nyo pagtrato, sir, sana gawin nyo rin to sa inyong mga kasamahan dyan. Hindi niya, hindi niya pala kasamahan yon. Pero sana gawin mo rin, inaasahan namin yon. Kay Zaldy pati kay Romualdez. Ngayon ito, inaabangan ng taong bayan yan.
babayaan ang kasong to. At ito po'y, we will pursue it to the very
Oh, kay Duterte, bilis-bilis nyo. By eh yan eh.
end. Hindi ho kami matutulog dito.
<laughs> Yan na naman, narinig na naman natin, hindi matutulog.
Uh, like that, what we do with the other cases, talagang minamatsyag po namin, tsaka tinatyaga po namin ang bawat araw para ma-build up namin ang cases. Kasi ang kailangan po talaga case build up. Pag hindi ho na case build up yan, mawawala po yung kaso. Kailangan po nakahanda po ang ebidensya and always ready for trial when we file.
Yes. Uh, Secretary, Chairman, last two questions. Unang-una, may timeline ho ba kayo? May internal timeline po ba kayo ng uh, pag-file ng mga kaso sa mga nasangkot po dito? At pangalawa, ano po yung inyong uh, uh, working relationship with the I C I? Uh, meron po ba kayong pag-uusap na tungkol sa sino ang magpa-file, si ano yung mga proseso, o parallel po ang ginagawa niyo ng I C I?
Ano ho yan? Kasi ang mangyayari po rito, uh, we are also the prosecutorial arm of the Ombudsman. Kaya ang ang I C I po will, ang kanilang mga findings
Kasama ba to sa member ng I C I, yung tinayo ni Pangulong Duterte, si Boying? Ang alam ko, hindi, di ba?
will go to us for proper disposition. And of course, some of them will go straight to the Ombudsman. But at the same time, yung aming pong risk
Oh, ano yun? Nalaglag pa yung...
Search, po-provide namin sa kanila para wala akong duplication so they can they can have their findings uh, uh, faster. Kasi para hindi na ho sila paulit-ulit. Yung amin pong nahanap na, papavalidate namin sa kanila para mag-share na lang po kami ng resources pagdating po rito.
So meron na pong working relationship.
Uh, hindi pa ho kami nag-uusap, pero madali na po yun kasi kaibigan ko naman po si Babes Singson.
Secretary, my question earlier, my last question, yung timeline po, kasi yan po yung hinahanap ng tao. Kailan po magkakaroon ng uh, full um, revelation of all of the findings, uh, mga kasuhan, mga mahuhuli, mga mananagot. Ano, meron po ba kayong internal timeline sa D O J? I'm sure na pag-uusapan ninyo na dapat before this month, meron na tayong mga na-file po.
Ano ho, ang due process po will make us, uh, will give us the earliest window at forty days to sixty days. Yun po yun.
From now?
Yes, sir. Yes.
forty days from now.
That's due process, sir. Kasi magsasend tayo ng subpoena, tapos magbibigay po sila ng affidavits.
Opo.
Ang bagal na ano sa Pilipinas talaga, no?
So, yun po yung pinakamabilis, kumbaga.
Uh, forty would be the fastest, and at sixty would be safe.
Mm. And uh, Secretary, so thank you for that, Secretary. Pero siguro po ang mungkahi ng uh, mungkahi ko at palagay ko po ito rin mungkahi ng mga kasama ko, eh sana po sa mabilisang panahon, talagang makita ho natin na may nakasuhan na lahat ng mga nasangkot po dito, hindi lang po iilan.
Makakasuhan niya kaya si Bonjing yan? Di ba? Pag nalaman mo, halimbawa si Bonjing may kasalanan, o kaya si Zaldy, makakasuhan mo, kakasuhan niyo kaya yan? Eh kung hindi pa lumabas yung taong bayan sa kalsada eh. Di ba? Hindi pa magkakasi, magsisibabaan yung mga yan eh. Hindi, totoo lang, hindi pa magsisipwersahan yung mga yan. Yung dati si Senator Marcoleta, nagsabi na, di ba? Ito pa ulit tayo ha. Lumabas na, unahin muna itong problema ng bansa. Sabi daw, walang problema ang bansa. Si Sara daw ang problema kasi si Sara Lustay daw yung confidential funds. Wala daw problema ang bansa. Paulit-ulit si Senator Marcoleta. Nagrally pa ang I N C. Mag-focus muna, ayaw pakinggan. O ngayon, nagkakandara pa kayo mag-rally. Tama, mali? Hindi ko na masisisi mga nag-rally. I mean, yung mga matataas na sasama ko no, yung mga politiko sasama ko no sa rally. Huh. Matagal nang sinabi ni Senator Marcoleta ya. Anong sinabi ng isa abogado dyan? Nanlilinlang daw si Senator Marcoleta, sabi ng ibang vlogger pa. O ngayon, lumabas na ang katotohanan. Bida na lahat sila. Kesyo may ganito daw kami, may whistleblower kami. Di ba? Napansin niyo yun? Sino advance mag-isip sa lahat? Si Senator Rodante Marcoleta. Ano inaatupag ng mga itong mga umulit-ulit sa pagiging senador? Wala. Yung isa nangako, bibigay niya yung sahod niya. Pero wala sila nabanggit na imbestigahan ang flood control. Si Senator Rodante Marcoleta lang.
Salamat po.
Thank you, Senator Bam. So the uh, Secretary of Justice is excused. Maraming salamat po.
Uh, Mister Chair,
Yes, Senator Marcoleta.
uh, just uh, to manifest for the record, Mister Chair, that uh,
Yari ka. Umupo ka muna.
this afternoon, during the, uh, wait, one minute lang, boss.
Hmm. <laughs> Wait. Takot matanong kay Marcoleta eh. <laughs> Kinakatakutan talaga si Marcoleta tanongin, no? Magigisa sila ng di oras eh.
The, at lunch, uh, Mister Chair, uh, we, we took advantage of the presence of the Secretary of Justice. Uh, with your presence, Mister Chair, and the Senate President and myself, we agreed to pursue the idea that uh, the Discaya, considering that they were the first to uh, produce a sworn statement, that sworn statement should be validated and subjected into the process of the uh, Witness Protection Program, and the Secretary was good enough to invite him uh, tomorrow, and that particular document will be processed whether or not he will he will qualify ultimately uh, in his application to be placed under the Witness Protection Program. Mister Chair, that's all. Thank you.
Thank you. That is between the Secretary of Justice or the Justice Department, particularly the Witness Protection Program Office and Mister and Missus Discaya. Thank you. Thank you. Maraming salamat po, Secretary Boying.
Salamat po. Salamat.
And Mister Chair, i-cite na rin natin na uh, for contempt si Usec Cabral at saka si Secretary Remulla, wala rin sila rito.
Ayan.
They're not here,
Ito yung, ito yung nakaraan kasi hindi dumalo si Boying eh, sa pagdinig eh. Na dapat napakalaga nito, yung panahon na yan, nandiyan dyan si Discaya. At dapat, natanong ka dyan. Eh, wala ka. Na? Hirap sa mga to eh. Nagsasabi sila na may nakik- makikitulong sila sa investigasyon. Tapos sila wala. Di ba?
so they will be issued show cause orders. But uh, in the case of Mister Discaya, he's already here, he's already explained, and it's up to the members of the committee to decide whether or not satisfactory yung kanyang explanation. But yes, we will issue show
Represent ako niya po siya.
Eto, pakinggan natin si Zaldy Co naman. Di ba? Dito umiikot ang ating kwento talaga eh. Na paikot-ikot lang. Napapansin ninyo? Kung wala si Senator Marcoleta, paano na kaya ang investigasyon na to? Iikot lang. Pupunta kay Zaldy Co, maghihintay. May pumupuwersa kasi si Marcoleta eh. Kaya ito mga to, napay-pressure. Na mai-imagine ko, kung wala pala si Senator Marcoleta, hindi nanalo, walang mag-iimbestiga nito. Maniwala kayo, walang mag-open nito. Totoo yan. Sino ba nag-open ng flood control? Bukod sa Pangulo. Si Marcoleta pa. Hindi pa ina-announce ng Pangulo yan. Iimbestigahan. Gusto niya nga maging Blue Ribbon Committee ni ano eh. Ni Senator Marcoleta ng time na yun eh.
Ng pagbawi sa travel clearance ni Ako Bicol Representative Zaldy Co.
Yari ka na.
At siya
Lalo mababa B P mo, umuwi ka na.
po ay inaatasan na bumalik na sa bansa sa loob ng sampung araw.
Naku po, ano na ngayon? Eight days ka na lang.
Mhm.
Ang travel clearance ni Zaldy Co, ang nag-approve pa ay si dating Speaker Martin Romualdez.
O, tignan mo. Siyempre, i-approve ng amo niya yon. Di ba? Kakagating ka ba naman, kakagating ka ba naman yan? Di ba? O ngayon, wala na si Martin. Muwi ka na, sir. Yung insertion sa budget, sir, ipaliwanag mo naman. Nagkakagulo na kami dito sa Pilipinas. Sa twenty-one, mag-rally na. Hindi ka pa rin nauwi. Hindi ka pa rin nagpapaliwanag. Di ba mga kababayan? Madami na po na magrarally bukas sa Luneta, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Tapos ikaw, hindi ka lamang maha, mahagilap. Di ba, <laughs> mga kababayan?
At sinasabi na itong si Co ay pumunta ng Amerika at nagpagamot. Pero sa ngayon ay yung petsa nung, ayan, ayun, no, ah, anong petsa niyan?
Opo.
Ngayon na yan, di ba?
Oo.
Yung uh, kanyang uh, revocation. Ayan, September eight kahapon.
Oho.
So ten days mula kahapon, dapat nasa Pilipinas na si Zaldy Co.
twenty-eight.
Patay ka. Ano ba ngayon? A twenty. O, dapat mabago mag twenty-seven yan, dito ka na. Kasi Amerika, halos kalahating araw ang biyahe dyan. Dapat nandito ka na.
Dahil marami nga daw po itong dapat nasagutin.
Mhm.
Pero batay ho sa mga kumakalat ngayong impormasyon, kahapon po,
Anong date niyan kahapon?
Opo, September eighteen yun po.
nineteen ba ngayon?
Opo.
nineteen po ngayon.
Sa makatwid, uh, ginawa ni Senate President Sotto yung usapan namin.
eighteen September.
Habang kumakain kasi kami, pwede mo naman kakong tawagin yung bagong uh, speaker
Aha.
Opo.
Ah.
na uh, sabihin mo na pa- pauwiin ni si Zaldy.
Aha.
Kasi pinag-uusapan namin yung mungkahi ko kasi na direksyon ng uh, uh, pag-iimbestiga.
Ah, okay. Mhm.
Kayo naman, hindi ko naman kinakaila kahit kanino. Ako, ang gusto ko ako, pag nanguhuli ako, ayoko ng sapsap, ayoko ng butete.
<laughs> O, ano ka ngayon, Zaldy? Big fish ka ngayon kay Senator Marcoleta. Yeah? Hindi. Nagkapagtataka eh. Yung sinatanong ka kay Sara Duterte, ang lakas ng loob mo, malakas ka pa sa kalabaw, pwede ka pa nga sakyan ng maraming tao sa, sa lakas mo, na kung batikusin mo si Sara Duterte. Eh ngayon, pinagpapaliwanag ka na ngayon. May sakit sa puso bigla.
Kung hindi ito umuwi sa loob ng sampung araw, makakasuhan yata to. Kaso si Boying parang hindi yata to ganun ka pinagtutuunan ng pansin eh. Iba talaga ang tinitigan sa tinitignan eh. Di ba?
Mm.
Na ang gusto ko sapagkat nakasadlak tayo sa napakalaking uh, uh, problema ng korupsyon na ngayon ay nabuyang-yang talaga. Eh, kailangan eh, yung mismong sistema ang ating targetin.
Ah.
Ngayon, para ngayon ay magawa mo yan, eh, kinakailangan malalaking isda mahuli natin.
Yari ka ngayon.
Mhm.
At pumayag naman yung ano, narinig naman ninyo. Eh, eh sabi ko, kahit na isang milyong uh, sapsap ang mahuli mo,
Opo.
at maipakulong mo, hindi ako naniniwala na makakagawa yan ng bagay na makapagpapatigil sa napakalaking katiwaliang nagaganap sa
Hmm.
Oo.
ating bansa.
Parang mga drugs lang yan eh. Kahit patayin mo yung mga user, kung yung pinaka-factory hindi mo masugpo, ganun din yan. Walang pinagkaiba yan doon sa langgam, sa yung ant, sabi, nuno sa punso daw, na pag yung bahay ng langgam, pinapatay mo, puro langgam lang. Pero yung bahay ng langgam, di mo makita. Ay, maghapon ka na magdamag kakapatay ng langgam, hanggang tumanda ka na, hindi mo mauubos yun. Ganon din to mga to, sa isang puno. Pag may bunga, kung hindi mo putulin yung puno, magbubunga na magbubunga yun. Eto mga pinakukulong natin o pinakakasuhan natin, mga district engineer, contractor. Eto mga bagman lang. Eto yung mga lumakas ang loob dahil may nasa likod nila malaking politiko. Yung malaking politiko na yun ang hinahanap. At eto na nga, tinatrabaho ni Senator Rodante Marcoleta. Pero, nung tinatrabaho ito ni Senator Rodante Marcoleta, habang sila andun pa rin, nakabanggit pa rin kay Discaya, kay Henry, at lalong-lalo na kay Duterte. Tama, mali? Big fish muna bago Duterte.
Ayun po yung pagtatanong niyo kay Secretary Dizon, di ba?
No, ang sabi niya kasi, kahit na papano deterrent.
Opo.
Hindi ka ako deterrent dyan dahil puro, puro butete lang yan.
Opo, opo.
Para sino matatakot sa mga butete?
Mhm.
Oh, so pumayag din siya. Tama po naman na kailangan malaki.
Oho.
So, mula doon sa discussion na yun, sabi, sabi ni Senate President, habang kumakain kami,
Opo, yung nag-break kayo.
oo, uh, naintindihan ko naman kanya yung tinutungo ng, ng uh, pagtatanong mo. Tama naman yun. Hanggang sa mapag-usapan nga namin, pwedeng ipatawag. Kasi nga, si Zaldy Co, ilang beses namang nabanggit ang pangalan.
Mhm.
Ilang beses niya nabanggit ng pangalan eh. Tapos so, sa hearing nila, puro Duterte papunta kanila, pati sa Congress. Sa Congress ba binanggit yung pangalan ni Zaldy? Ng maraming beses? Iniiwasan. Yung isa nga, di ba, nautal? Nanigas yung dila ata ni Ridon eh. Di ba? Nang binanggit ni, banggitin ni Chu, ni Francisco Chu.
Yung pangalan ni Zaldy tungkol sa isda yata yun. Ba, ano yun? Nanigas yung dila eh. Di ba? O eto, binabanggit ng tahasan ni Senator Rodante Marcoleta. Ipatawag to. Siyempre, pag pinatawag to, eh ipapatawag din yung pumirma. At yung ulo ng dating speaker ah, ng Congress, ah, na, sa House of Representatives, si Speaker Romualdez. Di ba? Pagpaliwanagin. Si Zaldy sa insertion ng bilyon. Sir, o take note mga kababayan, hindi po insertion dito pinag-uusapan, milyon o daan libo lang. Bilyon po ang insertion po. Na imbis na dapat sa atin napunta yon sa health, sa mga patient, sa lahat ng mga pwedeng taas sahod, alam mo yon, napapakinabangan, hindi, sa kanila. Hindi naman natin pinagbibintangan sila. Magpaliwanag lang kayo.
Doon lamang sa subscribe, uh, subscribe, doon sa sinumpang salaysay ni ng mga Discaya, nabanggit na yung pangalan, bagamat ang pagkakabanggit ay mula doon sa mula doon sa dalawang congressman na kanyang hindi in-identify.
Opo. Ni-name drop daw po yung pangalan nila.
O name drop kasi nagtanong siya, bakit dito twenty-five percent lang, bakit dito thirty na ang kinukuha nyo?
Opo. Opo. Mm-mm.
Aba, eh, sa amin dito kasi, may manggagali, eh, may mapupunta kay ganito, binanggit ang pangalan ni Zaldy Co at ang pangalan ni Speaker.
Opo. Speaker, oo.
Hindi pinag-uusapan itong mga binabanggit ni Marcoleta, ni Senator Marcoleta, doon sa Congress, pati sa hearing nila Ping Lacson. Di ba? Ang binabanggit, Henry, ganyan. Yung isa naman nagtanong, yung kotse mo na naman. Ilan ang ano mo, contempt niya bigla. Di ba? Yan ang ginawa. Walang big fish na pinag-uusapan. Eh, ayaw pakialaman ni Senator Rodante Marcoleta yung committee ni Ping Lacson eh. Bakit? Kasi may delikadesa itong tao na to. Hindi to katulad nyo, nung si Senator Rodante Marcoleta nakaupo sa bilang Blue Ribbon Committee, kayo nag-iimbestiga kayong sarili. Anong ginawa ni Senator Rodante Marcoleta? Habang nag-iimbestiga kayo, imbestiga kayo, nandun din, din siya, nagtatanong din. Hindi siya gumagawa ng sariling investigasyon. Bakit? Kasi respeto tawag doon, hindi trabaho lang. Tandaan nyo, sabi ng isang school bukol, trabaho lang. Sabi naman ng isang matanda, trabaho lang. Trabaho lang. Hmm.
So para ma- pagkatapos noon, sabi ko, iba, maliban pa dyan, eh, nakita mo naman uh, si Toby Tiangco nag, uh, nagpasya naman na mag-testify. At
Sa kami pinakita ng ebidensya, mga insertion. Hindi, hindi hula yun. Ha? Huwag niyo sabihin, ano yun, na ginawa lang, inedit lang yun. Kinuha niya yun. May pinagkunan yun.
rin niyang binanggit ang pangalan ni Zaldy Co. Hindi lang binanggit, pinakita niya yung
Nako, yari ka na, Zaldy Co. Big fish ka kay Dante ngayon. <laughs>
napakahabang listahan. Eh kasi
Patawag si pati si Romualdez.
palaging gusto pinag-uusapan, resibo, di ba?
Mm-mm.
Napakahaba ng resibo na talaga namang yung mga insertions, dalawang probinsya lang. Dalawang probinsya lang. Pag sinuma mo yung mga insertions, thirteen point eight billion pesos.
O, sige nga. Maliit yung thirteen sa pandinig. Pero yung billion, masakit sa pandinig yon. Yung isang billion ho, kaya po makapagpagawa ng isang subdivision nun. Isang pabahay para sa mahihirap. Anong ginawa ng mga to? Anong ginawa nung isa, nung D E? Pinangsugal sa kasino. Isang billion pinatalo, di ba? Matindi kayo. Huwag niyong babaliwalain ang paglabas sa twenty-one ng mga tao nagrarally. Dapat to panagutin to mga to.
Ang pangalan ni Zaldy Co, ang nakabuyang yan doon. Ngayon, ibig ko sabihin, eh, sino ba tinutugis natin dito? Butete? Pauwiin mo. Doon, doon nagsimula yung usapan.
Aha.
So, kahapon
Nag-usap kasi sila habang kumakain sila, nagmimerenda sila sa isang venue o sa Senate. Nag-uusap sila pa rin yan nila Sotto. Siyempre, senador pare-pare siya eh. Pinag-uusapan nila siyempre yung magiging takbo ng mga ebidensya, ng mga ano. Nagkasundo yata silang dalawa na pa, desisyon ko, patawagin, pauwiin. Ipatawag sa Senate siguro.
ay eighteen, oo, oh, ganyan gagawin ko. Baka tinawagan.
Aha, pwede.
O, tinawagan si Zaldy Co, baka, ni Sotto. Gagawin daw niya eh.
Oo, halimbawa,
Tanong, kung hindi mo pa pala, hindi pala sinabi ni Senator Marcoleta, hindi mo gagawin. Wala ka man lang initiative. Dapat may kusa ka. Senator Iskul Bukol. Ay, sige, ganto. Bago sumalang si Senator uh, Ping Lacson sa bilang bagong chairman ng Blue Ribbon Committee, sige, ipapatawag na namin to mga to. Eh, hindi. Kung hindi pa sinabi ni Marcoleta, hindi kayo nagkasundo, hindi papatawag yata eh. Tama, mali. Nakalipas na ilang linggo, oh. Wala naman wala si Senator Marcoleta sa bilang, bilang Blue Ribbon, oh.
pag ayaw niyang, ayaw niyang bumalik, o di kansilahin yung uh, passport.
Okay, pahuli.
Parang yung ginawa ninyo.
Para kay Arnie Teves.
Parang nangyari kay Arnie Teves.
Oo.
Oh, pati kay Harry Roque. Oh.
Ganun, ganun ang gusto ko na direksyon sana.
Ganon sila. Oh. Oh. Ganon ang gusto ng Senator Dante Marcoleta ng direksyon. Eh, ba't nararamdaman ba sa kanila yon? Parang hindi eh. Di ba? Kay Duterte, ang bilis eh. Kay Teves, ang bilis eh. Kay, ah, kay Harry Roque, ang bilis eh. O ngayon, Sir Boying, etong si Zaldy, kung hindi makauwi, sana pangunahan mo, pangasiwaan mo ng iyong pamamagitan ng mga salita na dati namin nakita sa'yo nung sa panahon ng paghuli kay Pangulong Duterte. Yeah? O, yun. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay lahat kayo. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.
Malaking isda.